Good morning mga ka-brum-brum. Ayan, so nandito na naman tayo ulit sa panibagong content natin. Ah, yung content natin itong araw ah, tungkol sa sa makina ng mga dekarburador na pumapalya-palya, no, yung kanyang andar. Especially doon sa mga hindi na maitutuno ng husto yung kanyang karburador, ano. So simple lang ito mga kabrumbrum. So itong makina na to, ah, ano to, ah, Toyota ah, five K engine. Ayan, so dito ito nakaano sa ano sa Light Ace. Ayan. So shout out sa may mga Light Ace diyan na Toyota ah, five K, four K, seven K, ayan, three K. So magkakahawig lang yung mga karburador niyan mga kabrom, at saka yung klase ng engine niyan halos iisa lang. Pero yung mga pyesa may pagkakaiba na. Ayan, so ngayon ah, ituturo ko sa inyo yung pinagmumula ng ah, minsan ah, lumalakas at humihina yung andar at ang hirap timplahin ng ating karburador, ano, ng ano natin. So ika nga, good yung kuryente, good yung gasolina mo. So kailangan mong pumunta sa magnetic switch para i-check natin yung kanyang uh, magnetic switch kung gumagana ba. Ayan, so ito mga kabrom, ito yung socket ng ano, ng magnetic switch. Ayan. Ayan yan. Tapos yung kanyang magnetic switch doon nakalagay sa likod na ito. Nito, ayan, ayan. So ito siya mga kabrom, ayan. Ayan. So pero siguraduhin nyo kasi ito mga kabrom, sample ko lang ito sa inyo, no. Ah, dito sa dulo na to, meron ditong kapirasong ano, kapirasong ah, o-ring. Ayan, dito sa dulo na to. So ito wala na, pero sira na rin ito mga kabrom. So kaya ako tinanggal diyan. Ah, kasi hindi na siya pumipitik, hindi na siya gumagana. So pag tinister mo to, pag inon mo yung susi, pag umilaw dito yung tester mo, test light mo, ibig sabihin, ah, good yung linya. So pupunta ka ngayon dito para makuha mo yung yung ano, yung problema kung dito ba o sa linya ng kanyang magnetic switch. So ito, uh, natester ko na to na ito ang problema. Kaya ito ngayon ay i-request natin sa may-ari na palitan. So pag napalitan natin ito mga kabrombrom, so gaganda na yung andar ng kanyang uh, makina. Tapos a-adjustan mo lang sa hangin at saka doon sa idle niya. Nakadepende sa iyo kung gusto mo na medyo mataas at mababa na andar. Nakadepende na lang sa inyo yan. Ayan. So shout out sa may mga uh, Toyota engine dyan na decarburador, no. Ayan, so especially sa mga sa mga carb type, ayan, Mitsubishi, uh, Toyota, Mazda, uh, Kia. So halos lahat ng brand naman meron namang ano, yung mga old, no, mga old ano uh, uh, model ng ating mga sasakyan. So lahat yan halos decarburador pa yan. So isa ito mga kabrum, napakahalaga nito para ma-reach nyo yung pinakamababang minor ng inyong makina. Ayan, uh, shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. So ayan, uh, paki-click yung ating subscribe button. Ayan, so subscribe, like and share. So ayan, so maraming salamat po. At abangan nyo sa mga susunod nating mga videos yung mga ibang mga mga video natin na may kapupulutan kayo ng ating uh, uh, mga diskarte sa mga paggagawa ng mga sasakyan, ano. So yan, so maraming salamat.